Parang hindi, hindi ko nakikita naghihirap ikaw. Maganda, tapos nakabres, nakabris pa. No?
Ayun nga po yung nabasa ko po sa comment section, eh hindi ko na po sila pinansin.
Ikaw ay inspirasyon sa kababayan, mga mahirap ay iyong dinadamayan. Sana ay hindi hindi ka magsasawa, Panginoon na ang magbalik ng biyaya. Daddy Frankie, Daddy Frankie, Daddy Frankie, believe ako sa'yo. Daddy Frankie, Daddy Frankie, Daddy Frankie, salamat sa iyo. Daddy Frankie, Daddy Frankie, Daddy Frankie, believe ako sa'yo.
Ay, oo. Yung kapatid niya eh. Ito yata yung ano, yung tinutukoy nilang business nila. Oh. Oo, magkakapatid. Atras mo kon. Ah, okay na ba yan?
Yes, ayusin ko, ayusin ko parada.
Ayusin mo. Parada mo at uh, magta-try tayo. Coffee, coffee jelly? Iced coffee.
Ice coffee.
Hmm. Try natin bumili para makumustahan, kumustahin na rin natin sila. Okay, sige. <clears throat> Hi, Cheska, kumusta?
Ay, hello po, Daddy. Kamusta po Diyan po pala kayo.
Oo. Ha?
Diyan po pala kayo.
Oh, napadaan lang kami. Nakit, napansin namin kasi kayo eh. Kaya sabi ko, ano mga paninda nyo?
Iced coffee po.
Ah.
Binigay niyo po sa amin nung nakaraan na ano, na pera, pinang business po namin.
Oh, ang galing naman. Kumusta na ang benta?
Okay naman po, malakas-lakas.
Malakas naman. Oh, ang galing. Sige, sige. Anong saleable ninyo?
Ano po, matcha po, tsaka salted caramel. Ito po yung menu namin.
Ay, menu. Wow, may menu pa talaga. Ah. Paano mo, paano nyo natutunan ganitong business?
Hindi po, kasi po yung ano po, yung strand ko po, A B M.
Ah.
Pinag-aaralan ko po siya ngayon. Tapos, matagal, yung binigyan niyo po kami ng pera, naisip ko po talaga na mag-ice coffee na ano, business. Kasi po, ano ko po talaga siya, dream ko po siya.
Ayun ang passion mo. Okay lang, dikit ko to sa'yo.
Sige.
Padikit naman. Ayan. Okay lang, isama kita sa vlog ko.
Sige po.
<laughs> Ayan, mga kababayan, ah, siya si Dara, kapatid ni Cheska. Wait.
Dana po.
Ah, Dana.
Dana.
Sorry. <laughs> Si Dana po, mga kababayan, kapatid ni Cheska. Which is, uh, naisama ko na siya sa vlog noon sa bahay nila Cheska, di ba? Ayan, nag, natuwa lang ako, pabalik. Natuwa lang ako kasi nadaanan ko sila dito na naghahanap buhay. Hindi ka nagtinda ng chicharon ngayon. Ah, tinutulungan mo kapatid mo.
Nung nakaraan po, dito po siya sa tabi ko nagtinda ng chicharon.
Kumusta naman?
Ayun po, mabenta po kasi po yung mga tao po dito, mga employee din po.
Wow, galing. Sige, try din namin umorder. Ah, sa akin, ano, ah, ano ba yung gusto ko?
Ah, sige po.
Ano sa'yo, Rob? Caramel macchiato.
Caramel po.
<laughs> Meron? Ikaw naman? Hindi, anong saleable na lang? May menu sila.
Wala pong ano. Ano po, ice mocha, dalgona.
O, sige, ice mocha na lang sa... Ay, hindi. Sige, ice mocha na lang.
Ilan po? Isa.
Ah, ikaw, halika rito. Amerikano, walang Amerikano dito.
Wala. Hindi po available yung Americano.
Oh. Mabili to, no? Lalo na ngayong summer.
Opo. Malam-, mainit po kasi kaya, ano.
Oh, sige, sige. Ang galing, no?
Ilan po ba? Ilan po? Isa po.
Sige, bigyan mo kami ilan? one, two, three, four, five. Pakasipag ng mga bata, mga kababayan, no? Marunong na maghanap buhay. Di ba mas maganda, no? Yung blender, biniblender yung yelo?
Wala pa po kasi kaming blender. Ito lang po.
Ah, wala pa kayong blender. Eh, mga kababayan, baka may, ano, sino man po yung uh, may extra blender dyan sa bahay na hindi ginagamit. Pahiram natin kay Cheska.
Kaya Daddy Frankie.
Yan, galing.
Hmm.
Saan yung, ano yung sa'yo? Salted sa'yo? Ayan, oh. Tikman natin yung ano, uh, timpla ni Dana. Ang galing naman. Dana, pwedeng ano, umupo ka?
Ah, sige po.
Makaus, ma, ano. Yung sa inyo, Dana, uh, paano mo natutunan ng business na ito?
Ano po, una po talaga, dream ko po magka-business ng ano, coffee. Tas yung una po, sa bahay lang po ako, nagde-deliver po ako. Nung sim-, yung simula po nagbigay kayo ng pera sa amin, sa bahay lang po talaga ako. Nagte-testing po ako nung una, tas nagde-deliver po ako. Habang nag-, nag-post na po ako na sino po gustong umorder, ganun. Tas madami po yung gustong bumili. Tas nagpaulit-ulit po sila ng bili. Kasi po, nasarapan po siguro sa timpla ng kape. Ayun. Tas hanggang ngayon po, ngayon po, pinahiram po sa akin ng ninong ko po yung cart na yan.
Ang galing, no?
Ayun po, nakapagtinda po ako dito sa labas, tas matao po dito sa labas mismo.
Oh, marami naman bumibili.
Opo, yung mga employee din po bumibili.
Kano naman ang costing nito? Magkano naman ang, uh, I mean is, siyempre, ang costing, tapos uh, profit mo sa isa, magkano?
Ano, ano lang po siya, bali po yung, yung ganito po kasi, thirty-nine pesos. So ano po, yung inano po namin, kasi po yung iba mura din po na coffee na ganyan, thirty-nine pesos. So ano po, ano po siya, student friendly po siya.
Ah,
Para yung iba po na kunwari po wala pong budget sa mamahaling coffee, ganun. Nag, nag-try po ako ng coffee na mura, na affordable din po para sa iba.
Galing. Bas, ah, na ano mo ba yung ano, si yung taga Olongapo, si Ako Simon, tamad ako pero may pangarap.
Sino?
Na-encounter nyo na ba yun? Sikat yun sa ah, TikTok tsaka sa ano. Kumbaga sumikat siya sa business na ganito.
Sa coffee po.
Oo. Dati, parang gaya ng sinabi mo, sa bahay lang dati.
Opo.
Pangarap niya, ganun. Tapos yung cart na ginamit niya, ah, yung lumang cart ng mama at papa niya. Ngayon nagkaroon na siya ng magandang pwesto. Kaya tuloy-tuloy mo lang, no?
Opo.
Saan nyo na binibili yung mga ingredients?
Bale po nag-search po ako sa mga ano, sa mga online po, gano'n.
Ah, online din. Oo, kasi marami na yun, no? Marami ngayon.
Sa online po kasi talaga po ano, kasi po mahirap po maghanap dito kung saan ka po maghahanap. Nag-search po ako sa online kung saan po merong murang supplier para po mapamura din po ako sa price.
Oo. Oo, kasi kailangan sa business ngayon, ah, friendly price.
Opo.
Lalong-lalo na, no? Anong nakita ng kapitbahay na business, mamaya meron na rin siya eh.
Opo.
Kaya kailangan talaga pababaan. No? Buti tumulong si Cheska.
Opo, tumutulong po siya sa akin 'pag wala po siyang pasok.
Ha? Napakagaling nyo naman. So, tikman na natin to. Ayun. Tikman natin. Anong average?
Nine.
Nine? Nine lang?
Mhm.
Ten.
Ah, ten.
<chuckles> Haluin niyo po yung ilalim.
<laughs> Oh. Sarap. Lalo na't napakainit ng panahon, mga kababayan.
Opo.
Mm. Ano yun? Nagre-rent din kayo rito?
Hindi po, kasi po yung dito po, kamag-anak po siya namin.
Ah, so okay lang magpwesto dito.
Opo. Pinapayagan po kami makapuwesto-puwesto, gano'n.
Ayun mga kababayan, no, si Dana, ah, mas panganay siya, no?
Opo.
Pangalawa, no?
Pangalawa po ako.
Oh, kung anong sipag ni Cheska, mga kababayan, ganun din kasipag si ano, ah, si Dana sa ah, kasipagan. Talagang nag-aaral ka po, di ba?
Opo, nag-aaral po ako.
Ano nga palang grade ka?
Grade twelve po, ga-graduate na po ako this
Oh, ang galing. Oh, tuloy-tuloy, no? Dana, bakit ano, nakita ko kasi napakasipag mo, no? Dahil tapos nakwento mo pa sa akin noon, ah, pumapasok ka minsan sa nagkakatulong. Totoo?
Opo, nagkakatulong po ako dati kasi po, wala po talaga kaming sapat na pera. Kami lang po tumutulong sa sarili namin. Kaya po nagsisikap po ako para po hindi na rin po ako manghingi sa magulang ko ng mga pangangailangan sa school po. Tapos kailangan ko po talagang tiisin na kahit ganito po yung buhay namin, kahit po ano, maliit po yung sahod nila, tumutulong po kami para sa kanila na mapag-aral po ako, mapag-aral din po yung mga kapatid ko.
Tsaka po ngayon, ano po talaga, mahal na yung mga bilihin.
Hmm.
Kaya po kami na lang po talaga kahit po
Ah, kayo ang gumagawa ng paraan para makasurvive.
Opo.
Oo, kailangan yun ngayon. Alam mo sa sa buhay ngayon na pamahal ng pamahal lahat, pataas ng pataas ang cost of living natin, kailangan natin dumiskarte talaga, ano?
Opo.
So, bilib ako sa inyo kasi magmula kay Cheska, tapos ikaw, no? Ah, yung ate mo naman, anong pinagkakaabalahan niya?
Ano po siya, nagtatrabaho po siya ngayon kasi po wala rin po siyang pa wala po rin kaming ano, pampaaral sa ate ko.
Ah.
Kaya nag-iipon po muna siya para po mapag-aral yung sarili niya at matulungan din po yung iba kong kapatid.
Oo. Pero napansin ko, eh, parang sa kung titignan, ah, kung hindi ko nakilala si Cheska, titignan kita, parang hindi hindi ko nakikita naghihirap ikaw. Maganda, tapos naka-brace naka-brace pa, 'no?
Ayun nga po yung nabasa ko po sa comment section, eh, hindi ko na po sila pinansin. Pero yung brace ko po talaga na 'to, inipon po ng ate ko para po paayos yung ngipin ko po. Kasi po dati po talaga yung ngipin ko sungki-sungki po talaga.
Ah.
Na naaano po ako dati, parang nai-insecure po ako dati.
Hmm. Magkano ba brace ngayon, mahal ba 'yan? Hmm. Five thousand? Ah, okey.
Mm.
Sabagay ano mo, 'pag nasa social media ka, lahat talaga makikita.
Oh.
Pero hayaan niyo lang 'yon, basta trabaho lang tayo, gum alam basta sa sarili natin, alam natin na gumagawa tayo ng paraan para mabuhay, para umunlad, 'di ba? Basta't wala tayong inaapakang tao. Kumusta naman ang mama at papa mo pala?
Andun po sila sa ano, nagtatrabaho po. Si papa po nagbabaka, nagkukumpay po.
Nagbabaka?
Yung ano po, nag-aalaga po siya ng baka.
Ah, nag-aalaga.
Nagpapaalaga po sa kanya yung
Ah, may nagpapaalaga, oo. Oh, ayan 'no, napakasarap 'no, sana tuloy-tuloy lang at sana mapag-improve mo pa ano. Kasi alam mo sa totoo lang, lahat ng business talaga nagsisimula sa maliit, 'no?
Oh.
Walang business na nagsimula sa malaki.
Tsaka
Tsaka siyempre, mag-pray tayo lagi kay God. Tsaka alam ko niyan, the more na nagtutulong-tulong kayong magkakapatid, ah, mas magaan at mas malakas ang puwersa, 'no?
Tsaka thank you din po sa binigay niyo sa'min na na pera sa kapatid ko po. Tsaka yung binigay niyo po sa aming apat, pinag-ano po namin yun, sama-sama para po mapagawa yung bubong namin. Kasi po ang hirap na po talaga kami sa pagtag-ulan po, wala po kaming masilungan, gano'n. Kasi po butas-butas din po yung bubong namin.
Ah, ah, tumutulo 'pag tag-ulan.
Opo.
Oh, mabuti naman. Sana maayos na.
Opo, sabay ano po, tulong po kami ni papa nag naggagawa ng bubong po kahapon.
Oo. Ay, pati ikaw?
Opo.
Mag-iingat kayo ha.
'Pag wala pong ano, wala po kami wala pong tinda dito.
Ah, 'pag hindi kayo nagtitinda.
Oh.
Oo, kasi 'pag tanghaling tapat wala naman siguro bibili, 'no?
Oh, pwede rin, kaya lang mainit dito. Paano yan?
'Pag tanghali 'pag tanghali po, hindi po ako nagtitinda dito, 'pag hapon po dun po ako nagtitinda.
Hmm, sabag
'Pag mga meryenda din po ng mga employee.
Tsaka kailangan, minsan di ba, online ang pagbebenta nyo sa mga friend ninyo dito?
Opo, 'pag ano po, 'pag sapit po ng nine A M to two P M, dun na po ako dun po ako nag-o-online. Dun po ako nagpapa nagde-deliver, mga nagko-comment po sa mga page ko po, may page na po ako.
Oo. Ah, may page ka. Paano yun? Ah, pick up o deliver? Sino magde-deliver kung sakali?
Ako po, ako din po nagde-deliver.
Oh, galing naman. Oo, kay
Hinihiram ko po yung yung motor ng tito ko para po mag-deliver po ako.
Ah, marunong ka rin magmotor.
Opo.
O mag-iingat ka, ha?
Oh.
Oo, okay. May boyfriend ka na ba?
Wala po.
Oh, very good. Oo. Tuloy-tuloy mo lang muna yung ano, pangarap mo, pag-aaral mo. No? Yun lang, napadaan lang kasi kami dito tapos naispatan namin kayo. Sabi ko, i-try natin. So, magkano yung pala yung ano, nakuha namin?
Wait lang.
Ha? Sige, kwentahin mo, malulugi ka. Tandaan mo, sa negosyo, walang kamag-anak, walang uh, kaibigan.
Opo, nagagalit nga po sila 'pag hindi ko po sila nililibre.
Oo, walang kapakapatid pagdating sa business. Iba yung business, iba yung pagkain ng pamilya. Tandaan mo yan.
Oo.
Na? Ganyan din ako kasi may maliit din ako na negosyo. So magkano sa amin? Babayaran ko.
Wait lang.
Hindi porkit nakatulong ako, hindi mo na sisingilin.
Wait lang po. Yung lahat po niyan two hundred twenty-five lang.
Ah, two hundred twenty-five. Sige, sige. Ito. Para may pampuhunan ka, ha? O, ayan. Sa'yo na lahat yan.
Ay, thank you po, Daddy Frank.
<laughs> Okay lang. Basta laban lang. So, paano ah? Hindi na ako magtatagal. Cheska, okay ka lang. Tahimik ni Cheska eh. Pag hindi mo tatanungin, hindi magsasalita mga kababayan, no? <clears throat> So, ayan mga kababayan, hindi na kami masyado magtatagal at uh, nadaanan lang namin sila rito kaya tinikman at sinuportahan na rin tong business ni Dana na pag-pray natin. Sana lumaki pa.
Opo.
Uh, sooner, sana may malaking shop ka na, coffee shop na malaki, ano?
Sige. Sila na po yung employee ko 'pag <laughs>
Oo, ganun talaga kailangan pagka ano, family business starting, mga employee, kapatid, tulong-tulong, hanggang sa lumaki na, di ba?
Opo.
Ganun lang yun. So ayun mga kababayan, mga kabarangay, uh, isang mapagpalang hapon na naman pong muli sa atin lahat. At uh, eto nga po, uh, na-meet na naman natin si Dana at saka si Cheska dahil nadaanan namin sila dito. Ayan, maraming maraming salamat po. Bago po tayo tuluyan magpaalam, shoutout ko muna ang Team Rise Above. Ayan, na, sa pamumuno po yan ni Tita Honey S. Ganon din po sa mga kababayan natin nasa abroad. Mga kababayan po natin, O F W, doble-doble ingat po tayo. Ayan. Maraming maraming salamat po. Naway hindi po kayo magsawa na sumor-, sumuporta sa Team Daddy Frankie. Ayan. God bless po sa atin lahat and bye-bye. Thank you, Dana. Uh, Cheska, thank you.
Bye po. Po.
Bye-bye tayo.